Welcome to English Japanese Vocabulary. Ang vocabulary natin ngayon, level N three.
At Marge-san, stay lang po kayo dyan kasi kayo na po yung next po.
Ay, ay.
Hi. So, first vocabulary po natin.
Go, gobusata shitemasu.
Hi, gobusata shite imasu. In Tagalog.
Long time no see.
Hi. Ah, English pala siya. <laughs> Ano? Hi, long time no see. <laughs> So, um, wala, wala po kasi akong maisip in Tagalog eh.
Sorry.
Kasi di ba po, pag ano, ah, lag- lagi po natin nababanggit is long time no see. Kumbaga yan na yung bukang bibig po natin. Pero yung gobusata, yung ano, gobusata, meron po siyang meaning po na kung meron ako nagawang ano, ah, masamang bagay, pasensya na po. Meron po siyang nilalaman na ganyan din po, ano po. Na which is, para po sa ibang bansa, tulad po natin, weird naman po yung pananalitang ganyan. Ano po, so hindi na natin yun isasama sa pag-translate po natin. Hi.
O genki desu. O genki de irasshaimasu ka?
O genki de irasshaimasu ka? Hi. So, sa Tagalog po?
O genki. Kamusta po kayo?
So desu. Tinatanong niya kung kamusta po kayo. <laughs> So, ang sagot naman po ni V,
Okage sama de.
hi. Nung nakaraang araw po na ah, last week or last last week po na talakay na po natin yung okage, de, okage sama de. Na which is
Dahil sa inyo.
dahil sa inyo, ano, positive form po siya, positive form po. Dahil sa inyo na positive form.
Yes.
Hay. So, pag linagyan pong e, okage sama de.
Eh, eh, okage sama de.
Hay. Magiging,
Okay lang. Okay lang po dahil sa inyo.
hay. Kumbaga siguro meron pong nagawang magandang bagay si A, kaya ah, genki siya, nasa magandang sitwasyon siya ngayon. Hay. So, yung dahil sa inyo, sa Tagalog, ah, napaka-word pong lagyan kapag sa conversation, kaya linagay ko po siya sa loob ng interparenthesis. Pero dito sa Japan po, ganyan po sila mag, mag, ano, mag-greet po. Ano po, ganyan po yung mga ginagamit nilang expression dito sa Japan. Hi. Kasi guys, alam po natin po, ah, weird po para sa atin, pero sa Japan, yun po ang normal. Yun po ang the way nilang mag-express ng kanilang nararamdaman. So, like po sa ano, sa Amerika, yung the way nilang magsalita, ibinabagay po natin yung sarili natin sa pananalita ng English. Ng English po, di ba po? Ganun din naman po ang Japanese. O kaya naman po vice versa. Hi. <clears throat> So, tuloy po tayo. Sabi po ni A,
Goshujin nakunatta.
Hay, go shujin nakunatta. Ibig pong sabihin,
Sumakabilang buhay na ang asawa.
hay, pag sinabi pong nakunatta, sumakabilang buhay or nawala, natigok, hindi, hindi po ako pwedeng magsalitang ano eh, na P. <laughs> Kasi <laughs> nawarningan na po ako dati ni ano ni Tok Tok dati nung nag-e-explain po ako about po sa <laughs> ganyan ano po. So, uh, na sa madaling salita, in short, na P yung asawa niya. <laughs> Goshujin means uh, asawa. Ano po. Pero more on yung third, second party yung nagsasabi nun, yung asawa ni ganito ganyan. Yung go, yung goshujin ni ganito ganyan. Ganyan po. Ano po. Sa second and third party po yung ano, uh, nagsasabi. Pag babanggitin po tang, gagamitin po itong vocabulary na ito ng first party, yung asawa talaga, tinatanggal po ang go. Ano po? Shujin. Hay. Kasi yung go po, pagbigay respeto lang po yun. Hay. So, sumakabilang buhay, yun po yun, nakunatta na ang asawa. Goshujin. Tapos ingat po, kasi pag sinabi pong, goshujin sama, ano na po yan, ang aking amo. Amo na siya. <laughs> Ano, yung kumbaga boss. Yan, yun na po ang magiging meaning ng so, so ingat po tayo. <laughs> Huwag niyo pong lalagyan ng sama. Yung go, nagbibigay respeto na po yun. Ngayon, pag linagyan po ng sama, uh, nagbibigay respeto rin naman po ang sama. Kaso, ang meaning na po nun is amo. Alam niyo po yung Maido Cafe, yung maid cafe dito sa Japan. Pag may dumadating pong ano, mga uh, customer, ang tawag nila sa mga customer nila is goshujin sama. Goshujin sama, okaeri nasaimase. Ganyan sila. <laughs> Hi. Nakakatawa po, nakakatawa pong ano, pumunta sa ganun. Kahit babae po ako, pumunta po ako. Nag-try lang po ako kung anong klase po. Gusto ko lang pong i-explore yung aking uh, world po. Ano po. <laughs> Gusto ko pong i-expand ang aking bu- uh, mundo. Kaya nag-try po ako. So, go po tayo.
田中さんのご主人亡くなったそうですよ。
Hi. So, dito, dito pa lang parang alam na natin na nag-uusap-usap sila. So, maybe, ano, nagmamarites sila, ano, ni A at saka ni B.
Mm.
<laughs> So, sa Tagalog,
Sabi, sumakabilang buhay na ang asawa ni Mister Tanaka.
hi. Tapos po, sabi po ni B,
Okino, okino doko ni?
hi, okinodoku ni. Hi. So, para pong
Ah,
ganyan po yung ano. Um, pero actually po, hindi to ano eh.
okino doko.
Parang, ay, kawawa naman, gomenasai. Mas maganda po. Kasi, okuyami moshiagemasu po ang ano eh, ang condolence eh. Kaya hindi po ito ang right way, uh, right way to say this. Okin, okunidoku, okinodoku ni means, uh, Nakakaawa naman. Ito po ang pinaka ano, tumpak. Nakakaawa naman. Nakakaawa naman. Hay. Ito po yung mas magandang uh, expression na gamitin natin. Hay, okinodoku ni. Sa Tagalog po,
Nakakaawa naman.
ay magkadikit yung awa at saka <laughs> nakaka... Guminasay, magkadikit po to.
Nakakaawa.
Hay, nakakaawa naman.
Opo.
Ganyan po ang ano, expression po ng okinodoku ni po. Ano po? So, pag gina, linagyan po ng so desu ka.
So desu ka. O- Okinodoku ni.
Hay, sa Tagalog.
Ganun po ba? Nakakaawa naman.
Hay. Kung mapapansin niyo po, yung doku is, ano, ah, lason. Yung ki, yung, yung ki po sin, sinasabi po dito, yung nararamdaman po, ano po. So, pag ganyan po sila mag-express po dito, ah, nararamdaman, ah, lason. So, ibig po sabihin po nun, nakakaawa naman. Parang toxic, kumbaga, nakakaawa naman. Hay. Ganun po sila dito mag-express. Hay. So, ang magandang ah, translation po nun sa Tagalog, ganun po ba? Nakakaawa naman. Ganyan po. Ano po? Hay. So, ngayon po meron pong isang sulat. Sa sulat po, ano po? Sa sulat, nakasulat na,
Omi ni kakaru.
hay, ome ni kakaru.
Omi ni kakaru.
Hay, ome ni kakaru means,
Meeting you. Omi ni kakaru.
hay. Actually po, hindi pa po kasi sa buong sentence. So, dapat po, meet you. Ano po? Pero, pag linagyan po na ng ganito, ito na po yung magiging meaning niya. So, isang sentence na po siya, magiging,
Omi ni kakaru no tanoshimi ni shite imasu.
hay, sa tag, ah, buong sentence po ng English.
I look I look forward to meeting to meeting you.
Hay, kumbaga sa Tagalog po, ikinagagalak kong makilala kita.
Kilala.
<laughs> Ikinagagalak. Sa totoo lang po, ikinagagalak po ang pinakatumpak na translation nito. Ano po, kasi tanoshimi ni shiteru. Kumbaga, ah, excited siya eh. <laughs> Gustong-gusto niya na makilala, kumbaga. Hi. So, sa Tagalog po, ikinagagalak ko pong makilala kita. Yun po. So, sa sulat niya po yung sinusul, ah, nakasulat po, ano sinasabi. So, ah, sa telepono po, hindi po masyado ginagamit itong mga ganitong ano, ah, expression. Mm, pero meron din gumagamit. Hay. I don't know. Tanoshimi ni shite imasu. More on ganyan po yung ginagamit nila. Hay. Arigatou gozaimasu. Pero stay lang po kayo dyan. <laughs> Magro-roleplay lang po tayo. Just uh, maaari po kayong mag ah, unmute.
Konbanwa, Ate Inday.
Konbanwa. Ang cute-cute naman ng boses ni Jessa.
<laughs>
So, ganito po. B po si ano, si si Jessa. Magro-roleplay po tayo. Si Jessan ay B at si uh, March-san po ang A at dito po sa sulat. So, hay.
Yes, to sensei.
Dewa, yoi, start.
はい。はい。ご無沙汰しています。お元気で、お元気でいらっしゃいますか？
ええ、おかげさまで。
田中さんの、ちゅ田中さんのご主、田中さんのご主人、ご主人、亡くなったそうですよ。
そうですか。お気の毒に。
Mm. Hay. Tapos po yung last po.
お、お目にかか、お目にかかるのを楽しみにしています。
お目にかかるのを楽しみです。はい、ありがとうございます。
はい。
<laughs> Feel na feel. <laughs> Yung, yung ano yung si Jessan dito sa part na, so desu ka. Parang na-feel ko yung ano niya, yung pagkalungkot niya. So desu ka. <laughs> Galing ng expression niya. Hi, arigatou gozaimasu.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo sa TikTok tuwing M W F at eight P M Japan time. Kung nais nyo pong sumali, maaari nyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o at Mark Inday in J P. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!